A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ang pinakamalapit na kahulugan nito sa salita natin, hinihingi ko sa Allah ang kalinga na pangalagaan niya ako laban sa mga isinumpang Satanas. Bismillah, nang ibig sabihin sa ngalan ng Allah. Ar-Rahman, nang ibig sabihin isang habag na saklaw ang lahat ng bagay, may pananampalataya o wala, kasama nito ang mga hayop, halaman, at ang lahat na nasa kalawakan at nasa kalupaan. Ar-Rahim, nang ibig sabihin, isang habag na natatangi lamang sa mga alipin na sumusunod sa tunay na Diyos. Ito ang tunay na habag, nasasakop lahat ang mga bagay na ibinigay ng Allah, ang Diyos, ang Master, ang Lord. Ito ang habag na ibinigay sa atin, at ang habag na ito ay hindi mabibilang. Sa pagsabi ng Bismillah ay may dalawang katangian. Biyaya mula sa Kanya ang dakilang tagapaglikha, at pagtatangi lamang sa Kanya at wala ng iba. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang dakilang Diyos, ang pinakamapagpala, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Ang lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay para sa Allah lamang na siyang nagkaloob sa atin ng ganap na biyaya, ang nag-iisang Diyos na tagapaglikha, Allahus Samad, ang walang hanggan, ang sakdal at ganap. Hindi siya nagkaanak at hindi rin siya ipinanganak. At walang anuman ang sa kanya ay maihahalintulad. Mga mahal kong kapatid, sa palagay mo, ilan ba ang Diyos? Kung naalala natin ang unang tao na nilikha ng Allah, ang Diyos, ang Master, ang Lord. Walang iba ay si Propeta Adan, siya ang unang nilikha. Ilan ba ang sinasamba ni Propeta Adan? Di ba ang nag-iisang tagapaglikha lamang? Sino ba ang gumawa ng kalangitan at kalupaan? Di ba ang dakilang tagapaglikha? Ngayon, sino ang dakilang tagapaglikha?
Ayon sa banal na Quran sa Kabanata 20 at sa talata 14, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Katotohanan, ako ang Allah, wala nang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa akin. At ikaw ay mag-alay ng takdang pagdarasal bilang pag-alaala sa akin." Tinawag niyang Allah ang kanyang sarili na ang ibig sabihin, ang Diyos na may likha. Ilah sa lingwahe ni Propeta Abraham. Elohim sa lingwahe ni Propeta Moises. Eli sa Aramaic sa lingwahe ni Propeta Jesus, at Allah sa Arabic na lingwahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga mahal kong kapatid, karapat-dapat na Allah ang itatawag natin sa Kanya dahil sa salitang Arabic, ibinaba niya ang revelasyon sa pamamagitan ng ating huling propeta at sugo ng Allah. Sana makatulong sa inyo ang bidyong ito. Ang kapayapaan ay sumasa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.